Paras had his eye on the hoop all the way.
Nang magsimulang kumita sa paglalaro sa P B A, tinupad niya ang ilang kahilingan para sa sarili.
And that's another man who's got to come up with a big performance.
So, sisweldo ka, may, may pera ka sa bulsa. Nung high school kami, uso nun yung mga Ralph Lauren na t-shirt, yung long back. Di pa ako nagkakaroon nun eh. So, punta akong mall, tingin ako, sabi sa akin, "Sir, anong size niyo?" So, binigay ko yung size ko. Ah, meron sir, anong size ko gusto niyo? Anong kulay gusto niyo? Lahat. Lahat ng kulay niyan kung gusto ko. <laughs> Binili ko, yun lang. <laughs>
Spinning away from Magsanoc. Dishing it off to Calloway. Puts it up. They can't get it to drop.
Natupad man ni Benjie ang ambisyon na maging P B A player, hindi rin daw puro saya at papuri ang naidulot nito sa kanya.
Pero dumating yung time na nag-P B A ako, at the same time Rookie of the Year, na isang pinakamalaking award na makukuha mo sa P B A. And then pumapasok pa ako nun, kumakantsawan ka. Hmm, palakasan lang naman yan, kaya ka nananalo ganyan. Siyempre, ah, sino yun? Tingin mo ganun, dami nila eh. Lalampasan mo na lang yun. Hmm.
Hanep din ang self-control mo, ha?
Hindi, hindi self-control. Talagang hindi mo kakayanin pagka grupo eh.
Madami.
Niisip ko pag pinatulan ko ito, majadyaryo ako, nagulpi ako.
<laughs> Buti.
Nagulpi ko yung isa, pero nagulpi ako nung iba.
Oo.
Ang pangit, di ba? So, uh, hindi na. Hindi ko na lang pinansin.
Ano nangyari sa'yo? Ba't ganyan itsura mo?
Isang magaling na basketbolista, komedyante, at isang mapagmahal na ama. Ito na raw ang naging takbo ng buhay ni Benjie.
Of course, there was a phase na it was all you. Diba? Na you didn't have your, your wife now to take care of your other kids.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Paano, paano adjustment no? Na ikaw lahat, nanay, tatay,
Yung pagiging tatay, hindi lang panandalian yan. Tumawag na ako sa mother ko. Ma, pwede ka umuwi. Kailangan ko lang ng tulong. Umuwi sila na ate ko. Sila, a few months after that, umuwi sila. Then, tumulong sila sa pagpapalaki ng mga bata.
nahirapan ka.
Hindi naman. Kasi nag-enjoy ako eh. Ako yung ever since naghahatid sa kanila sa school, sumusundo.
But explaining to them what happened, the situation.
Yes, mahirap din. No, pero tanggap naman nila.
Sa ngayon, mayroon ng bagong asawa si Benjie at mayroon na rin silang dalawang anak.
Paano mo naman uh, ilalarawan ang iyong better half?
Ang masasabi ko lang is uh, swerte ko at na, na napakasaya kong tao. Unang-una, she treated my sons as her own, na ganun niya kamahal. And uh, Yung pagtulong niya, uh, siya lahat yung nag-ayos nitong bahay, siya yung nagluluto para sa amin. So, wala na akong hahanapin.
Nanay na nanay.
Sobrang bait na tao. Actually, si Benjie kasi, okay, artista siya, tapos sumali pa siya sa T V as a P B A player. Pero hindi siya pretentious. Wala siyang pagkukunwari, kaplastikan. Kung ano yung nakikita niyo, yun yung totoo. Nakakatawa siya sa T V, nagpapatawa rin siya sa tunay na buhay. Pero siguro ang hindi alam ng marami is kung gaano siya kabait. Mabait to the point na pwede siyang apihin ng maraming tao.
Ah, sige.
Matapos naming magkwentuhan, inilibot ako nina Benjie at Lysen sa kanilang tahanan.
<laughs> Alright. Ito na ang inyong living room. Ah, napakalinis. Parang hindi apat na lalaki ang anak nyo. <laughs>
May rule kasi bawal magbaba ng toys.
Ah, okay.
Yung toys sa den lang.
Yes.
Siya yung bad cop dito.
Ako ang pinakamalaking tao dito.
Usapan niya?
Hindi,
Pinag-usapan niyo?
Hindi.
hindi. Sobrang mabait lang talaga siya kasi.
Minsan na na-explain, okay nag-explain sa kanya.
Oo.
Hindi, hindi pwedeng hindi mo payagan. Ito ang aming guard dog na galit, galit siya pag ibang tao.
Masipag na masipag.
Kita nyo. Ah, yan, mga na yan.
Galit na galit sa inyo.
Siya, ha?
Tatayo na yan, ayun na.
Lalayo na ako, ha? Kaya na lang.
Sige, tatayo rin yan. Antayin natin.
<laughs>
Okay. Ito ang aming dining.
Oo.
So, kung makikita mo, meron ding T V.
Hindi talaga halatang apat na lalaki. Ang galing mo. <laughs> Yung um, dalawa mong malaking anak, ano yon? Parang, parang kaibigan na rin ba ang turingan nyo? O ano pa rin?
Nakikipaglokohan sila. Sa amin, nakikipag-joke. Pero ando naman yung respect, makikita mo.
Correct. Mm-hmm.
Saka, siyempre, kahit pa paano, nagtatago pa rin pag nagte-text o may kausap. Alam mo na.
So ngayon nasa point na sila na they talk to girls.
Oo, oh, yes.
And it's, uh, how do you feel about that?
Well, normal, it's normal.
Okay lang.
Anong, ano, mas okay na?
Alin?
Na babae yung kausap.
Mas okay na babae kaysa lalaki yung kausap, no?
Sa bagay. <laughs> Oo nga naman.